Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ah, ngayon, samahan ninyo ako maglakad. Ipapakita ko sa inyo yung hawker kung saan kumakain ng mga Singaporean at ang mga taong mga nandito. Tara guys. Oh guys, dyan ako nakatira, di ba? Ngayon, lalakarin natin, babaybayin natin ang Hougang Avenue eight, kung saan nandoon ang isa sa pinakamaraming hawker center. Oh guys, ayan yung Starbucks, so kung nakikita nyo, tsaka yung Hougang one, kung saan ako madalas bumili ng mga pangangailangan ko sa aking pagluluto, yung sa Fair Price. Ayan po yon. Napakalaki, kaya malapit lang sa area po namin. Kaya nga mahal ang aming mga upa. Ayan. Ikot tayo. See, stoplight, puro H D B na naman nakikita nyo sa mga paligid. Ang ganda, no? Napaka-safe dito, guys. Kahit gabi ka umuwi o maglakad ka rito, safe na safe ka palagi. Ito guys, yung makikita nyong kalsadang ito, ito yung tinatawag na Hougang Avenue nine. Yan. Makulimlim na naman siya guys. Kaya lang ko lang ito ginagawa para meron akong maipakita sa inyo ang kagandahan ng Singapore. Oh, ayan guys ha, hindi pa ako nakakarating sa Hougang Avenue eight. Meron na akong nadaanang isang hawker center. Bago lang itong bukas guys. Oh, eto naman guys, nandito tayo sa C one Community Club. Sa loob niyan, maraming mga iba-ibang pwedeng pagkainan, mga local dish. Ah, nasa loob tayo ng C one Community Club Hawker Center, kung saan maraming mga Singaporean dito kumakain. Ngayong oras na to, nasa five oh five P M tayo. Ayan guys, oh, para makita nyo lang. Guys, tingnan nyo na yung mga local food dito. Grabe, diba? At least, para na rin kayo nakapasok dito sa Hawker Center, kung saan iba't iba yung pwede nating pagkainan. See? Chicken rice, see? Ang gaganda guys, oh. Iba-iba yan. Oh, meron tayong tinatawag na prawn noodles, carrot cake. Ito naman puro mga seafood, soup set, slice. You know, may laksa guys. Bihon, satay bihon.
Eh, yan. Oh guys, oh, ayan yung carrot cake, fried Hokkien prawn mee, porridge, fried fish bihon, laksa, and satay bihon. Ang sasarap mga local food dito sa Singapore. Ah, guys, labas na tayo dahil meron pa akong ipapakita sa inyo sa labas na kung saan kahit saang area dito sa Singapore, pwede at pwede kang kumain. Talagang napaka-convenient ng Singapore. Kumbaga lahat ng H D B may mga hawkers sa baba. Kaya samahan nyo na ako. Guys, malapit na ako sa Hougang Avenue eight. Kung makikita ninyo, naka-stop, diba? Stoplight. Honestly guys, walang masyadong traffic dito o talagang walang traffic. Dahil, dahil napaka masyado silang disiplina dito pagdating sa pagmamaneho dito. Yan guys, maulan na at makulimlim. Hougang Avenue eight. Eto na po yon. Sa mga hawker center sa Avenue eight, kung saan open air po siya. Parang katulad lang po siya sa atin na tinatawag na food court. Pero dito, ang tawag dito, hawker. Mihang, ah, tao kung saan marami din kumakain. Isa rin po to, part pa rin po to ng Hougang Avenue eight. Ayan po guys, oh, nakikita nyo, dami ng mga tao. Yung iba, pwede na sila uminom. Yan. Dito rin kami kumakain ng mga housemate ko. Especially kapag gusto namin kumain sa labas. Dito po yon. Ayan po yun. Oh. Ito po yung madalas namin puntahan ng mga housemate. Tara guys, pasukin natin ang loob. Pakita ko sa inyo. Oh guys, oh, tingnan ninyo ang style dito. Oh. Oh, see? Iba-iba po yan guys. Sasarap. Oo. Para makano lang niya. Oh. Ayan yung sa ate, oh. Dito kami mo order. Ayan guys. Ayan pa yan siya guys. Oh, mahaba yan guys. Marami yan. Paikot yan, pahaba. Oh, see? Oh guys, ito naman, isa sa mga Hougang Green kung saan marami rin kainan sa loob. Oh. Dito rin kami madalas kumain. Introduce ko din yon sa mga housemate ko dahil may masarap dito fried rice. Yan. Pasukin natin. Oh. Imagine guys ha, sa Hougang area pa lang to. Marami ka nang pwedeng pagpilian at kainan kung saan gusto mong kumain. Uh, ito guys, oh, open air. Kaso dahil umaambon, maulan, yung mga tao, doon sila ngayon kakain sa loob. Ganito naman yung setup dito sa Hougang Green. Guys, pakita ko ah, ikot ko. Tingnan nyo mabuti. Grabe, no? Ah, pagkain.
Ayan naman, isa sa mga sikat dito sa Singapore kung saan uh, lahat karamihan na nagtuturis, ang hinahanap agad, matikman ang chicken rice. Oh. Dito kami madalas kakain at umu-order ng mga kinakain namin. Kasi talaga ang sarap pag mga pagkain local at linuluto. Yan guys, oh. Oh, ito guys, pakita ko. Ito yung prawn sauce fried chicken, prawn balls, fried rice, and iced lemon tea. Kaya ito guys, nandito na rin kami sa hawker. Kakain muna kami. Tara, samahan mo kami. Thank you. Guys, kain muna si Boggskie. Treat by James and Cindy. Oh, ayan guys. Sana nag-enjoy kayo sa munting video na ito na pinakita ko kung ano yung hawker na tinatawag. Yung hawker ay isang uri ng isang kainan kung saan kumakain ang mga tao dito. Ito yung marami sa mga H D B. Dahil bawat H D B may mga kainan tulad ng ganitong mga hawker. Mga walking distance lang sa kanilang mga tirahan. Good evening guys. Ito, nasa labas ako. Na imbitahan ako ng aking mga kaibigan na si Marilyn at si Sandra. Ito, nag-aabang lang ako ng bus three two nine para bumalik sa hawker kung saan ako nag-vlog kahapon. Pinakita ko lang sa inyo para sa gabi kasi wala ako masyadong video sa gabi kung ano yung itsura ng Singapore pag gabi. Nasa ano pa lang tayo rito? seven fifty p m Okay, ito na yung bus guys ng three two nine. Yan guys, nakababa na ako. Okay. Samahan nyo lang ako guys maglakad. Gusto ko lang makita ninyo kung ano ang itsura ng Singapore kapag ganitong oras na, paggabi na. So guys, kitang-kita pa yung may ano tayo ngayon, no? May buwan, bilog na bilog. Hmm. Okay, inaantay na ako ng aking mga kaibigan na si kapatid at si Marge Sandra. Guys, itong nakikita nyo, pipindutin nyo yan. Once na naka-stop o naka-go, para ma-detect niya kung tatawid na. Ayan, nag-light na. Ready na guys. So, tawid na ako sa kabila. Para alam niyo lang kung ano yung purpose do sa button do sa baba. Ayan siya, oh. Nagka-count na siya. Ito guys, pasok na ako kung saan dito kami madalas kumain. Ayan. Puntahan ko na sila guys. Ito ang itsura sa gabi guys. Maraming tao. Grabe no?
Ah, makita niyo lang. Hello guys, naimbitahan lang ako. Ito yung Asam Fish. Sarap-sarap. Yan na naman. Okay, kain.